So, today mga ka-backyard ay mag-harvest tayo ng itlog ng benggala natin. At ipapalimlim na natin sa native na manok dahil naglilimlim na yung isa nating inahin ngayon. So, kukunin na natin ngayon yung itlog ng ating benggala. Ito yung ating breeder. So, for the first time mga ka-backyard, yung ating benggala ay umitlog na rin sa wakas sa ating ginawang itlogan. Ayan. So, three days tayong namulot muna at inilagay dito sa itlogan nila. Yung itlog nila, tapos nasanay na rin sila na dyan na umitlog. So, check natin kung ilan na yung naipon nilang itlog ngayon at kukunin natin. At ipapa-hatch natin, ay ipapalimlim natin doon sa ating native na manok na naglilimlim na. So, ayan. Paalisin muna natin at masyado silang magulo. Ayan. So, marami na din pala mga ka-backyard yung itlog. So, kunin na natin. So, ito yung itlog nila mga ka-backyard. Ay, may nabasag siyang isa mga ka-backyard. Sayang.
So, ito lahat yung itlog niya mga ka-backyard. Bale, fourteen pieces. Kaso nabasag yung isa. So, ayan. Lalagay na natin ngayon to sa ating naglilimlim na hen. So, ito na yung ating naglilimlim na native na manok na cobra. So, dyan natin ngayon ilalagay itong itlog ng benggala natin. Bale, ito pala yung pinagpisaan ng isa nating native na ano. Pinalimliman din natin ng limang pirasong benggala. Limang itlog. Ito siya. So, kanina kinuha ko na yung dalawang napisa niya. At may napisa na naman pala siya ngayon. Napisa na niya yung dalawa. Bale, isa na lang yung natitira. At ito ngayon, tatanggalin natin yung itlog niya. At ipapalit natin tong itlog ng benggala. Tapos yung itlog pala niya mga ka-backyard ay ilalagay natin sa incubator. Kung nagtatanong kayo mga ka-backyard kung bakit hindi ko nilagay yung itlog ng benggala sa incubator. Dahil madalas po dito sa amin mag-brown out. So kung bigla mang mag-brown out, eh sayang naman yung itlog ng benggala natin kung masira sa incubator. At least yung itlog ng manok, hindi ganun kamahalan mga ka-backyard. Unlike sa ating itlog ng benggala na talaga namang mahal ang presyo nito. Kaya ang gagawin natin ay ipapalimlim na lang natin siya dito sa ating native na manok. At ang At ang ano pala mga ka-backyard, itlog ng benggala ay napipisa ng twenty-eight days, kaya mas matagal siya. Kaya ang advantage talaga ng pagpapalimlim natin sa ating native man-, na manok is para makatipid din tayo sa kuryente mga ka-backyard. Kasi ang itlog naman ng manok ay mapipisa naman niya ng eighteen to twenty-one days lang. So mas mabilis yan mapisa kaysa sa itlog ng benggala. So ngayon ay kunin na natin ang itlog niya at palitan na natin. Sana hindi manuka. Yan. dose pala itlog nito mga ka-backyard. Bali trese to. Nabasag yung isa. So, kailangan natin kuhain lahat para sabay-sabay mapisa yung ipapalimlim natin sa kanya na itlog ng benggala.
So, itong itlog niya ay two days niya nang nalimliman. At i-check ko na lang to kung may similya na ba to. Kung fertile ba ang kanyang itlog. Kaya maganda talaga mga ka-backyard kung marami kayong native hen dahil ang laki po ng tulong niya para sa pagpapapisa ng ating mga itlog ng benggala. So, dapat mga ka-backyard, tatlo na tong native hen natin. Kaya lang, sa kasawiang palad ay namatay ang isa dahil na heat stroke. Niwalay ko kasi siya mga ka-backyard ng kulungan kasi bagong pisa lang yung native natin na yon at balak ko sana na ano muna, pahintuin muna siya sa pag-itlog ng mga two weeks lang siguro. Kasi tuloy-tuloy mga itlog yun mga ka-backyard dahil may lahi na siyang Rhode Island. So ang nangyari, nilagay, nilagay ko siya sa isang kulungan. Eh sa tindi ng init, nakalimutan ko lagyan ng tubig ng tanghali. Pagtingin ko ng hapon, wala na, nanigas na siya mga ka-backyard. Wala naman siyang sakit mga ka-backyard. Talagang sa sobrang init lang. At buti na lang hindi ko binenta yung huling sisiw na napisa niya. Dahil yun na yung gagawin natin pamalit para gawin natin breeder. Ganda pa naman mga itlog nun mga ka-backyard, madami. Tapos maganda na rin yung breed niya kasi malalaki na yung sisiw niya. Dahil crossbreed niya sa Rhode Island. Ganito yun mga ka-backyard, oh. Yung namatay natin na isang native cross na inahin. Winalay ko rin yun mga ka-backyard dahil pag ina-, inayaan ko siya dito sa kulungan ng mga breeder natin, minsan nanggugulo siya sa mga naglilimlim, nakikilimlim siya. So, kasi kakatapos lang niya makapisa. So, ayun mga ka-backyard, nalagay ko na yung itlog ng benggala dyan. At ito naman yung itlog niya. Isasalang natin to sa incubator. Bale, kinalibrate ko na yung incubator natin kanina. Sinindihan ko na rin siya. Na-ready ko na incubator natin para dito sa pagpapapisa natin ng itlog ng native. Bale, dose ito mga ka-backyard. Tapos yung itlog na nalagay natin dito is trese.
katorse dapat ito mga ka-backyard. Sayang na ano kasi yung isa. Nabasag. Yun ang mahirap sa Benggala mga ka-backyard. Panay sila labas-pasok sa itlogan nila. Natatapakan na tuloy nila yung mga itlog, kadalasan nababasag talaga. Ayan. So ito yung napisa niya ngayon. Bali limang itlog to nilagay ko dito sa kabila. Napisa na kanina yung, yung aray ko. Napisa na yung dalawa kanina, kinuha ko na siya. At ngayon kakalabas lang din itong dalawa. Mamayang hapon, kukunin ko na rin yung sisiw nito. Sakit, nanuka pa. So ayan mga ka-backyard. Ngayon salang na natin to sa incubator. Ito yung incubator natin mga ka-backyard. Diyan natin ngayon to isasalang. Yung incubator natin is D I Y lang natin yan mga ka-backyard. Bali hindi tayo gumastos dyan ng isang libo sa pag D I Y nitong ating incubator. Ayan ang kanyang temperature. So ganito lang style niyan. Malaki rin naman yung capacity nito mga ka-backyard. Pwede ko pa itong patungan dito ng isa pang tray na ganito. Ayan, isalang na natin dyan yung ating yan, itlog ng ating native na manok. So twelve pieces to. So ayan na mga ka-backyard. Ito pala yung sensor natin sa temperature. Tapos iikutin lang natin to ng three times a day. Or kung masyado kayong busy, pwede rin naman two times a day. Umaga at hapon. Tapos ayan lang ang setup natin dyan. May fan tayo, tapos may tubig, at yung ating twenty-five watts na ilaw. So ayan mga ka-backyard. Ito yung ating humidity. Yan, makikita nyo naka mababa yung humidity niya. Dapat nasa ano yan, fifty to sixty. So, ito yung tubig niyan. Itatapat lang naman natin yan dito.
So, ganyan ang setup niyan mga ka-backyard, no? So, ayan lang mga ka-backyard. Salamat sa panonood at paki-subscribe na rin and paki-like na rin ang ating video. At update ko na rin kayo dito pag nag-candling tayo niyan kung ilan ba yung fertile niya. Tapos naglalagay pala ako mga ka-backyard ng date ko na rin. Ngayon ko sinalang. So magbibilang lang tayo nito ng eighteen to twenty-one days. Sa kalendaryo ko nagsusulat ng date mga ka-backyard para hindi natin makakalimutan. Kasi kung ididikit ko lang dito baka liparin, mawala. So, ayun lang mga ka-backyard. Salamat sa panonood.